Og karon, mga paps, mga tol, no. Nagsabay mi sa balay sa kong utol, si Idi, no. Oh. Saba kay ang agyana sa highway, mga paps, ang mga tol. Kaya nga no, maghunt nami og mga paps, no. Ang dala din ako, mga paps, si adi unsa imong maghunting man ta ugma bay, no? Unsa may hunting imong under, unsa under training mo?
Naa na si one fighter.
Oh.
Na si fighter.
Na spider.
Na fighter dahil mo na dalawang tugma.
Oh. Oh. Mo ni ang spider, no. Ah, dala ni spider, mga paps. Nagprepare na ko og mga paps kay ngano. Ang spider yung dala, mga paps. Dala rin ako ning under training na to nga kani si Sonson, murag Sonson, murag baylan siya, mga paps, no. Gibili na ko si Sniper og si Atlas kay dili lagi ingon nga priority nga maghunting may mga paps, no. Dili mo, mga paps, eh namin sa Dublin sa highway, mga paps, eh nakaingon sa akong mga viewers niya nakoy alimukon nga maka tawag ni yung under training, ingon lang nga Sonson daw veterano na, pero wala sa kabalo, mga paps, ang pag-training day sa Sonson, ay dili, ang pag-training sa Limokon kung unsay hinungdan. Kay ngano bay nakapangutana ko bay sa katong mga veterano nga mga tihay bay sa Kaliskis og sa anang Yano. Ang Kaliskis daw sa Himbis o daw og sa Himbis lang murag malupig siya og malupig siya sa Himbis.
Ah, iya no.
Oh, sa yano malupig daw siya sa malupig jud siya sa diskarte ba o malupig siya sa
Diskarte sa may sinyal. Malupig siya sa night sinyal as ang yano.
Oh, di ang nice niya di sa ulis niya malupig siya ba sa diskarte ba kanang mabihag siya ba.
Oh.
Oh, kay nag kitaan pa nako kay Alimokon Official TV o kaning kay kinsa ganing katong gablagon nga kay Alimokon channel nga katong si kwan nga kinsay priority, Sonson or Baylan katong kan ba?
Si Alimokon.
Oh, Alimokon.
Alimokon chan.
Oo.
Channel o dili.
Oh. Muna mo siya kamo bata na pa sa Alimokon. Unang wa mo kabalo. Nya wa di sila kabalo gagmay pa ta ato na nahimong dagko na ta.
<laughs>
Oh, na natay mga anak. Oh, natay mga anak, natay mga apo.
Anad na kay si Alimokon.
Ano di sa Alimokon di ingat yung diskarte. Munang karon sa ako lang no. Abuton ta rin mga 3 o 4 minutes. Di mga sa ka mga paps no. Kita pareha ta vlogger, pareha ta nagbig alimokon, pareha ta na sa social media. Ang diskarte sa alimokon pareha ta mga paps. Pareha nagbuhi ta ka ng manok. Oh, di ba? Manok, oh, manok.
nana, Nana.
Unsa diskarte sa manok? Magbuhi ta pang piso, pang layaw ug pang sabong. Manghilig ta og kanang sinyal.
Oh.
Una ta sa manok iya last Oh, sinyal Japon.
Sinyal Oh, sinyal yapon na siya.
Oh. Karon kay dili ni mahimong live kay ano di ta kay live mga paps. Kay ano. Nag-video lang may karon mga paps kay ano. Hinay kay net sa mong area mga paps. Hinay kay net.
Oh, bukid bukid po kayo.
Oh, bukid ang among gipuy bukid para ta bukid mong galing karon. Pero kinsay nakita sa tong vlog karon ug sa tong mga viewers og baguhan og tig subaybay. Ngayon siya. Wala ko nag-apas sa sinyal.
Oh, namay nana.
Wala ko nag-apas sa kaliskis.
Oh.
Ang akong gikuha sa tingog o galawan.
Tingog. Oh.
Oy. So pa ko ana.
Ano, pwede mo. Nana o uwan, gwapo gyud ni. Kuan gyud.
Oh.
Naat siya tanan.
Oh, sige daw.
Tanan mga sinyal niya ba?
Oh. Sa ko ang vlog nagayon, ikaw daw akong ibutang dahil sa wala pati tingog tika karon diya malipay ka tao ka.
Oh. Oh.
Oh.
Nya, sikag hiwa mura gyapon ka og nanguyab. Sikag istorya dahil imong gipanguyaban, way gusto si imo ha. Sikag paspas kig istorya diya, way gusto, di gyapon ka duol, di gyapon pa, ma sa para sa imo ha.
Oh.
Kay way gusto si mo kay wa makay sinyal.
Oh. Ang sinyal mo karon, pogi page, puti kay kagipon.
Oo. Oo. <laughs> Oh.
Puti kay kagipon niya, baho kag baba.
Oh, namay nana.
Oh, wala, di ba?
Oh, wa gyapon to way.
Naka-sinyal imong ngipon puti, nya baho kag baba. Bastos, bastos.
<laughs> Bad breath.
<laughs> Pagtutbras tandong eh.
Pero mga paps, oh, sige sa i-upload na, oh, sige, i-upload nyo na yung mga paps. So ugma maghunting may mga paps, no. At tangi lang ninyo ang under training. Gigawa nila nga under training. Tapos isa pa to? Veterano.
Oh,
Veterano under training.
Oh, veterano daw. Pero under
Ang ingon lang si POOK Warrior daw nagpalit daw og alimokon nga pangkate. Wala day originality pang training nga mga mga ate nga makakuha para i-upload sa atong mga viewers.
Oh, training,
O, daghang salamat, mga paps, sa atong pag suporta sa atong video og diya lang taman. Bye bye. God bless.